Enemy rampage. Ally has been
Magandang araw sa inyo. Ngayon ipapakita ko kung paano kami nanalo sa halos talong laban na ito. Makikita nyo naman na mas well-balanced yung kalaban namin. May talagang tank sila, may bulky na experience fighter sila, tapos maganda yung core nila.
Welcome to Mobile Legends!
A few moments later.
Alam ko na kaya ko yung Balmond sa umpisa, kaya pinilit ko kaagad agresibuhin para makakuha ng kill sa kanya.
You have slain an enemy!
Walang duwag sa ating lahi. Matatapang tayong lahat.
Napapansin na nung Kagura namin na ayaw mag-contest ng core namin sa turtle.
Only I had freedom.
Kaya siya nag-trash talk ng ganyan. Nakikita ko rin eh, passive nga talaga yung alpha namin eh. Pero advisable pa rin na wag mo ita-trash talk muna yung mga kampi mo, lalo na sa umpisa ng laro. Masisira talaga yung ano niyan, diskarte niyan.
Emotional damage.
Our turret has been destroyed.
Dahil nga passive yung core namin, nagagank na kami kaya mas pinili ko na mag-rotate at tansyahin kung gaano kalakas yung mga kalaban.
Find my brother.
Para alam ko kung sino kaagad yung pupuntahan ko para papatayin.
Paano masabi?
Tumataas na ng gusto yung deaths namin, tsaka yung kumpiyansa ng kalaban namin, mataas na rin. Kaya kailangan mapigilan kagad yan habang maaga.
Try this magic.
Kita nyo, passive yung alpha namin, kaya at least ako na mag-i-instigate. Para kahit papano, mahalt yung pag, ano, pag-advance ng kalaban.
Enemy double. Our turret is under attack. Slain. Our turret is
Kaya namin ubusin yun eh, kaso umalis siya, yun lang.
Our turret has been destroyed.
Mataas na yung kumpiyansa ng kalaban at dahil dyan, yan ay ikakatalo nila.
Our inhibitor.
A few moments later.
I am the top student of the academy after all.
Gaya ng sinasabi ko, wala akong pakialam sa kill death ratio. Ang gusto ko lang manalo. Kaya talagang papasukin at papasukin ko yan para manalo. At mabigyan ng aking team ng tsansa.
Ult is not ready. Launch attack! Do you know the flower language of
Ult is not ready.
Tinitignan ko maigi minima, pinahanap ko maigi kung nasan yung Karina at Bruno dahil nakasnowball na yung mga yan eh.
Mattheola Matana?
Kailangan mapigilan kagad yan.
Try this magic! Ult is not ready.
Isang maling pasok lang ng kalaban ang inaantay ko para mabaliktad tong laro na to.
Double kill.
At ayun, mukhang nagkamali nga sila pero wala ako dun. Sayang. Kaya ito, siguraduhin kong patay yung Karina dito.
Ayun, tatlong hero dikit-dikit. May kalalagyan to mga to. Yun lang, nakancel ako dun. Pero tatalunan ko pa rin yan. May Lord sila, kailangan mapigilan yan. Pag nakapasok yung Lord na yan, talo kami.
Sinupalpal kagad ako eh, di ba?
Saan ka pupunta, Balmond? Dito ka lang.
Initiate retreat.
Kahit anong mangyari, hindi ako magbabak dyan. Dahil isang wipe, sigurado talo na kami. Kaya kailangan may panalo namin bawat clash.
Launch attack. Your team destroyed a turret. An enemy has launched attack.
Yan, makakapush na kami. Sa wakas.
Your team launch attack. Your turret is under attack.
Nakuha namin yung Lord. Siguradong katapusan na nila. At yun, huli na naman sila. Yari na kayo mga pre. Maling-mali yung ginawa nyo. Dapat nag-back muna kayo at nag-reorganize kayo. Malakas na loob namin dahil nakasagad na yung ano eh, yung items ng Mia. Tapos yung alpha namin, decent na rin yung items. Kaya-kaya na namin sila sabayan ngayon. Ang aga pumatong ng Angela namin, <laughs> sabik na sabik pumatong. <laughs> Patay ata ako dito. Alis muna, alis muna. Kung ako yun, apat yung patay. Kung ako'y alpha, sumama na ako sa mid eh. Pero dahil nga passive siya, babasagin niya muna lahat ng tore sa top. Okay naman yan. Hindi ko masasabi mali ginagawa niya. Pero pag apat yung patay sa kalaban nyo, tapos nasa gitna na kayo, sumama ka na sa mga kampi mo. Mataas na rin yung kumpiyansa niya dun sa top, kaya hindi siya umaalis dun at sinaniban pa siya ng Angela. Kaya niya nang ubusin yan. Diba? Kaya niya na yan. Panalo na kami dito. Huwag lang magkakamali. Ang malaking pagkakamali ng kalaban dito, specifically si Karina, lamang na lamang na sila nung umpisa, nag-farm pa siya na nag-farm. Yan ang dahilan kung bakit sila natalo. Isang suggestion ko lang sa mga M L players, pre, pag lamang kayo, i-push nyo nang i-push, huwag nyo tigilan. Kasi kapag tinigilan nyo at nag-farm kayo, makakabangon at makakabangon yung kalaban nyo. At makakambak pa kayo. Pasensya ka na, Alpha, kailangan kitang i-report para ma-realize mo na dapat mag-improve yung laro mo.
Sana nagustuhan niyo itong video na to at sana suportahan niyo pa rin ako sa patuloy kong pag-upload ng reels at content kada araw. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Kita-kita tayo.
Santisima.